Narito ang listahan ng mga benepisyaryong hindi pa nakakatanggap ng ayuda mula sa S A P. Pangako ng D S W D na ibibigay ang ayuda sa lahat ng benepisyaryo ng Social Amelioration Program or S A P. Magandang araw! Narito ang bagong update ng implementasyon ng Social Amelioration Program. Ibinaba na nga ng D S W D ang listahan ng mga S A P beneficiaries na hindi pa nabibigyan ng ayuda sa kadahilanang hindi makontak ang contact number na ibinigay o kaya naman ay walang nilagay sa contact number sa S A P form. Maaari lamang pong hanapin ang inyong pangalan sa post na ito at i-update ang inyong contact number sa inyong barangay. Magdala ng Xerox ng S A C form at valid I D. Isulat din ang panibagong contact number upang magawan kayo ng certification. At ang certification na yon ay dadalhin ng barangay sa D S W D upang maging maayos ang inyong payout. Paalala, ang list na ito ay para lamang sa may mga maling number o wala pong number na nilagay sa S A P form. Kung wala naman pong problema, ay antay na lang natin ang D S W D sa pagdidistribute. Samantala, sinisigurado sa publiko ng Department of Social Welfare and Development or D S W D na hindi nito formal na isasara ang implementasyon ng Social Amelioration Program or S A P hanggat hindi na ibibigay ang ayuda sa lahat ng benepisyaryo ng programa. At tinitiyak din ng D S W D na makakarating sa lahat ng benepisyaryo ng S A P ang kanilang ayuda, sabi ni D S W D Secretary Rolando Bautista sa isang virtual presser noong Martes, August eighteen. Sa kasalukuyan, ninety-two percent na ng mga target beneficiaries ang nakatanggap ng cash aid. Hinihintay na lamang ng D S W D ang Social Amelioration Card or S A C form na mahigit na three hundred thousand na benepisyaryo mula sa mga local government unit at validation ng two hundred thousand pangkatao na nasa listahan ng S A P upang maipagpatuloy nila ang distribusyon ng ayuda. Hinikayat na rin ng ahensya ang lokal na pamahalaan na mas pabilis ang pagpasa sa mga kinakailangang documents upang mapabilis din ang paghatid ng S A P assistance sa mga benepisyaryo.